Minsan lang ako makatanggap ng ganito, guys. Alam nyo ba yun? Itong dalawang to, itong rose na to, kay Pauling yan, bigay ni Seb tsaka ni Noah. Ito namang nasa likod, ito may ganito, bigay yan ng kamami ko na BFF ko si Mami Tintin. So, may meron pa siyang ano, meron pa siyang paliters dyan. May note pa siya dyan. At ito naman, bigay rin to ni Mami Vice. So, ganyan ako guys, mag treat ng mga bigay sa akin. Ang ginawa ko, since itong bigay sa akin ni Mami Tintin, meron siyang ganito, parang bag na plastic. So, nilagay ko yun lahat para hindi siya maalikabukan. Tapos, nilagyan ko siya ng scotch tape dito, guys. Ayan, may tape po yan para sarado. Para seal po siya. Para hindi siya mapasukan ng alikabok. At meron ko mapakita sa inyo, guys, ha. Ito, guys, isa din sa nabigay sa akin, no. Ang aming press na si Myla. Sa daycare. Ayan. Binigyan niya sa amin nung kami ay sumayaw. So, nandyan pa rin po siya, no. So, ganyan ako mag-keep ng mga bigay, guys. So, ito naman, sobrang tagal na nito. 5 years na ata to sa akin. Bigay ito ng mister ko. Last year, Valentine's, sa 5 years na lumipas. Malikabok na nga po yan, guys, no. Nandyan pa rin, buhay pa rin, nakabalot pa rin siya. Kasi ganyan nga po ako mag-alaga, guys, ng mga bigay sa akin. Kasi minsan ako nakakatanggap ng mga ganito. At ayan, pati yung mga damit, guys, na bigay sa akin, pinapahalagahan ko din. Kaya ang ginagawa ko dito is, sinasabit ko siya dito, guys. Ano siyang pako dyan? Ayan, sinasabit ko siya. Ayan, ganyan ako mag-alaga ng mga bagay na bigay sa akin. Ayan, thank you sa inyo, guys. Love you so much. Mwah.